Bilang pagkilala rin po sa kabayanihan ng ating mga kasundaluhan, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang muling pagbabalik serbisyo at ang spot promotion ni Captain Jerome Jacuba bilang isang major matapos na mawala ng paningin alang-alang sa bayan. Nauna nang inilagay sa Complete Disability Discharge o CDD si Major Jacuba na ngayon ay na-reassign sa adaptive duties na angkop sa 15 years sa kanyang paninilbihan sa Philippine Army. Sa likod ng pagkawala ng kanyang paningin, naniniwala ang Pangulo na malaki pa rin ang maiaambag ni Major Jacuba sa military lalo pa sa kanyang serbisyo at karanasan sa Sandatahang Lakas. Nais ipamalas ng Pangulo na kahit ang isang tao ay nagkaroon ng kapansanan, malaki pa rin ang maiaambag nila sa lipunan. Para sa mga magigiting na tulad nila, hindi hadlang ang naging kapansanan para makapagsilbi sa bayan. Minarapat din ni Pangulong Marcos Jr. bilang Commander-in-Chief na bumalangkas ng bagong polisiya para sa lahat ng mga sundalo na nasaktan at nasugatan dahil sa sakripisyo para ipagtanggol ang Pilipinas. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., nararapat lang na ipagpatuloy ng pamahalaan ang pagkilala sa katapangan at sakripisyo ng mga kasundaluhan. Sa kanyang administrasyon, sinisiguro ni Pangulong Marcos Jr. na mabibigyan ng pagkilala ang sakripisyo at buhay na ibinuwis ng mga kasundaluhan. Mapanatili lamang ang kaayusan at kapayapaan sa bansa.
Isang sundalo natin na nasaktan dahil sa sakripisyo niya, dahil ginagawa niya ang duty niya para ipagtanggol ang Pilipinas, ay basta't pagka nasaktan, ay basta't bibitawan na lang natin. Hindi naman tama yon. Kaya't gagawa po tayo ng bagong polisiya sa CDD sa lalong madaling panahon. Ito ay para sa lahat ng ating mga sundalo, mga iba't ibang posisyon na pwede pa naman siya, yung ating mga tinatawag na the major adaptive duties. Kasi kahit nabulag na po, marami pa ring duty na pwedeng gawin ng isang sundalo, lalong-lalo na sa isang sundalo na may 15 years na experience. Maraming <laughs> maidadagdag at maitutulong sa atin yan. Dahil sa ka-duty nila, sila ay nasaktan, sila ay nagka-injury, ay dapat naman ay patuloy din ang ating pagkilala sa kanilang katapangan at sa kanilang sakripisyo.